Bilog na naman ang buwan, yeah! Good morning, good morning sa ating lahat! So yan, andito na tayo sa Naga. Di, dito ako dadaan sa shortcut na to. Try ko tong dumaan dito kasi hindi pa ako nakadaan dito. Um, kasi tinignan ko sa Google Map, dito dapat tayo dadaan, dito. Then, ito siya, parang diversion yata. So pwede rin ditong dumaan. So susubukan natin ditong dumaan para maiba naman. Dito rin, pwede rin dumaan dito. Okay, thank you. So pwede nga raw dito dumaan. Ah, dyan tayo dadaan. Let's go. Buti na lang talaga hindi umulan. Yun. <laughs> We are here. Ganda ng ano, ganda ng panahon. Hindi maaraw pero hindi siya masyadong mainit. Kaya nga ito nga sinasabi ko na ganitong season yung maganda mag-rides. Tsamba lang tayo ngayon at hindi tayo inulan. <laughs> Ala. Tindi ni Clicky oh. Saan saan ako pupunta eh. Yan, malupit. Si Clicky.
Look at that. Apakaganda mga kamonggi. Dami ng mga ano dito ah. Wow, ganda. Yun oh. Yun. Yeah, man. After a long, long street ahead. <laughs> Look at that. Natatabunan si Magayon. Sige, akyatin pa natin yan. Pero ang kapal ng ulap dun sa taas. Baka umuulan dun. Wow, grabe. Ayun oh. Ang taas, man. Oh. Putik na yan. Kalahati pa lang yan, man. Wow. Teka lang. Picture ako dito. Tang inang yan.
Galing ha?
Putang ina.
Tig one million. Hayop na yan. Tig one million sa, sa Lazada. <laughs> Yun, oh. Ganda dito, man. Kahit tirik na tirik yung araw, hindi siya gaanong mainit. Ah! Akyat pa tayo dun sa taas. Ah! Yun, oh. Ganda pa ng kalsada dito. Akyat! <clears throat> Woo! Ganda, ganda, ganda. Dito na tayo sa ulap na yan, no? Ulap na yan, man. Yun, ulap na talaga yan. Ulap na yan, man. Sky, oh. Mamaya magpipicture tayo dyan. Sarap magpicture dyan, kaso walang magpipicture sa akin. Ala! Yun lang, umuulan dito. Yun lang. Yun lang, men. Mabasa yung camera natin. Hindi tayo makakapag-record. Oh! Look at that! Putik na yan. Wow! Teka lang, teka lang. Akyatin pa po, akyatin pa natin dito. Akyat. Yun, oh. Wow, grabe, man. This is it. Wow. Ganda, man. Putik, walang taga-picture. Ah. Look at that. Look at that view. Baba na tayo. O baka umulan. Putik na yan. Baba na tayo mga kamunggi. Malayo, malayo-layo pa yung bibiyahin ko. Grabe na to. Baba na tayo, baba na tayo. Baka huwag na tayong pumunta dun sa taas. Nagpapag na kasi, oo. Kapal, oh. Baka maabutan tayo ng ulan, babasa tayo. Kaso wala pa akong magandang picture eh, no? Wala din naman nagpipicture sa akin. Paano kaya to? Try ko dito sa baba.
Grabe oh. Lamig. So pababa na tayo. Pamabutan tayo ng ulan eh. Mababasa tayo. Kailangan na natin bumaba. Tapos malayo-layo pa yung babiyahin natin. Tatawid pa tayo ng Roro sa Matnog. <laughs> Ah, grabe. Grabe, men. Yun oh. Kung may magpipicture sana dito. No. <coughs> Akyat pa sana ako dun sa pinakatuktok eh. Wala namang view. Maulap. Men, umuulan yung part, yung area na to dito ah. Ay ko. Kaya pala. Paano kaya makakapag-picture dito? <laughs> Ganda, men. Putik. Let's go na, let's go na. Hmm. Kamatis. Lalamog kasi yan eh, kung dalhin natin eh. Umuulan na dito mga kamonggi. Sa taas lang pala umuulan. Yeah. Woo! Ala, putik! Nagbabibrate. Dito lang muna ako magpapahinga. <laughs> Minsan sa buhay, marami tayong mga pagsubok na dadaanan. Pero tuloy lang. Tuloy lang yung pangarap. Gawin mo ang mga bagay na makapagpapasaya sa'yo. Kasi minsan lang tayo dadaan sa mundong to. Kaya ako, ini-enjoy ko lang yung buhay. Kahit may mga problemang dumarating, gulang. Kasi lahat naman ng problema may solusyon.
Ano, Clicky Boy? Are you are you okay?